Ate Gay, inamin ang laban sa stage 4 cancer. "Kailangan ko ng dasal at lakas." Isang mabigat na rebelasyon ang ibinahagi ng komedyanteng si Ate Gay sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho, KMJS, matapos kumpirmahin na siya ay nakikipaglaban ngayon sa stage 4 cancer. Ayon kay Ate Gay, nagsimula lamang ito sa tila simpleng pamamaga at hindi pantay na itsura ng kanyang mukha. "Parang beke lang siya noon, hindi pantay ang mukha ko. Sabi ng mga kasama ko sa work, 'Hindi pantay ang mukha mo, pa-check mo yan,' pagbabalik tanaw niya. Dahil dito, nagpa-ultrasound at CT scan siya at kalaunan ay sinabihang kailangan niyang magpa-biopsy. Sa una, benign o hindi naman delikado ang resulta. Ngunit sa kanyang second opinion, lumabas ang mas nakakatakot na findings: cancer. Habang abala pa siya sa kanyang show sa Canada, napansin na niya ang mabilis na paglaki at tuloy-tuloy na pagdurugo ng bukol. Doon nakumpirmang lumala na ito at nasa stage 4 na ang kanyang sakit. Sa panayam, hindi naiwasan ni Ate Gay ang maging emotional sa pagbabahagi ng sinabi ng mga doktor. "Mahirap ngayon ang lagay ko, may cancer ako, stage 4 daw, magtatagal ba ang buhay ko? Ang sabi, hindi na daw ako aabutin ng 2026, kaya ang sakit-sakit sa akin. Hindi na rin daw ako pwedeng operahan, wala raw lunas." Dagdag pa niya, halos araw-araw ay umiiyak siya dahil sa bigat ng kanyang pinagdadaanan. "Masakit sa akin. Hindi naman ako nagkulang kay Lord, although lagi kong sinasabi na walang himala," sambit niya. Sa kabila ng lahat, nananatiling matatag si Ate Gay sa pananampalataya at humihingi ng panalangin at suporta mula sa publiko. "Kailangan ko po ng dasal, kailangan ko po ng lakas, at sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon." Ang kanyang kwento ay nagpaiyak at nagbigay inspirasyon sa marami na nagpaabot ng kanilang pakikiramay, panalangin at pag-asa na magpatuloy siyang lumaban sa kabila ng mabigat na laban na kinakaharap.